Ah, sila Omi. Ang bilis eh, no? Pagpahila, no? Ang bilis. Ah, sa, aabutin nila yung traffic dyan sa may ano? Sa may... Dito sa may S M. Di ba? Eh, kambal! <laughs> Si Kambal. Taga-baryo.
Para kayo ta, ano na rin ano?
Hindi naman.
Konti na rin ano?
Malamang nag-aabang yung mga yun sa S T I. Doon naman sila lagi, di ba? Sa S T I, di ba? Si Eric sa Tikling daw yung mag-aabang.
Saan?
Tikling.
Papalit.
Ako lang kung papanig siya. Anong bilis, oh, sino yun? San Jose. Siguro nasa karo yung mga yun. Ah.
Oo. Sa likod yun.
Maganda, oh. May lalagyan ng mga gamit. Di ba? <laughs> Tapos dyan, ma-argue na sila ng Moscow eh. No? Paglalakarin din nila. O kaya, ati-ati. <laughs> Maganda nga yan, ganyan na. Ayos yan, ganyan. Hmm. Isang truck eh, ano?
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Tanawin mo yung tatlo, hanapin mo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Aba, Ginoong Maria,
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Ito. Para si ano, Spider-Man, shout out. <laughs> Si Spider-Man, nakipag-alay lakad, wala nang pelikula eh, no?
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Saan natin si Ricky?
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Dadami yan pagdating ng junction, pare yan. Doon ang mga abang eh.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you Among women.
Tatagal kaya yung dalawa? Hanggang saan kaya ta? Hanggang saan kaya tatagal yung dalawa? Diyan yung ano ni Joel Torre ah.
J T.
Inasal. Oo.
J T.
Ay, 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 J T.
J T Mano ka. Masarap yan.
Mga kantok dito. Sarap pumesto. Ano kambal? Lapit na. <laughs> Iba nga, nakaano lang, ayan oh. Diretso swimming yan ah.
Nakakatok dito, puta ina.
Ano to? Parang may electric pa na yan ah. Ang taas kasi ng mga building eh. Siyempre, pag ano ng hangin, bumababa na.
Ang grupo niyo, wala. Nasaan nyo? Si Ali, bago kami umalis, nandun, nagsasabi ko eh.
Dito maliwanag pag sa Green Hills, sa may school na. Madilim dun eh yan ah.
Naka-smile pa, smile tay-tay. Yeah!
Tagal!
Smile! Smile tay-tay! Ano oras kayo umalis dong? Ano oras kayo umalis?
Wala yung walang tambay sa kanto eh.
Wala, hindi ko na ako nakauwi eh.
Ano tagay? Eh ano, may budget ako na sila.
Wala. Ano sabi?
Yan Jassy.
Wala, nagpunta nga si Johnny kanina sa bahay eh.
Wala.
Oy, wala daw mag-uniforme ah.
Wala nga, si Romy nga lang nakikita ko dyan eh.
Sino?
Nawala na rin, nawala na.
Ando, nagka-traffic.
Hmm.
Sino?
Brad Romy.
Oh, nandun pala Ricky. Kanina, bigla nawala yan ah.
Ano, nagka-traffic.
Sa Santa Mesa, eh, sa Santa Mesa, nakita namin.
Ano, nagka-traffic.
Pahinga muna kayo, papagod kayo.
Akala, mabilis pati lakad. Oh, wala akong pag-ambilis oh. Anong oras pa lang oh. Oh, walang
ten
Pagdat
tigil.
thirty.
Oh, walang tigil ang lakad eh.
pagdating sa junction, stack up yan, dyan naman.
Pagdating ng galeriya.
Ah.
Stasyon. Una istasyon.
Ah.
Tatapusin niyo ba? Wala ba nagbibigay ng itlog?
Wala, puro tubig, puta eh. Torno-torno rin pala eh, torno-torno.
Ayan o.
Eh, nakatorno ngayon yan, ano yan.
Unfold kanina.
May mga bata, kaya nakikita ko yung mga bata mo.
Pinauna ko na.
Hindi nakakahinga, masakit lang sa bunte, pero walang hingal.
Eh kasi marami eh.
Maganda, pero, pero yung hingal, wala.
Uh, subukan mo ikaw maglakad mag-isa. Ikaw, subukan mo ikaw maglakad mag-isa.
Tapos, tapos si Michael, lagi pa, si Michael, lagi pa nakatingin doon sa, sa harapan namin. Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o.
Alam niya, kakain doon daw kami sa maganda tindera. Tatapat kami sa bakla.
Tara, tara kapag pahinga tayo dun.
Ayun na yun.
Si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria,
Kaya hindi natin nakikita, nandiyan si Hikoy.